One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat. Masaya ako kasi ito kasi si P E teacher, hindi siya pumapasok ng na, ilang araw na mula nung last week. And then, ayun. So, kanina pumasok na siya. Tapos, nakakatuwa kasi nag-explain siya sa akin kung bakit ano, kung bakit hindi siya nakakapasok. Yung grandma niya kasi nagkaroon pala ng sakit. Sabi ko, nakakaloka ka. Hindi ko alam kung ano na yung totoo kasi sinasabi nila sa akin, hindi ka na daw babalik. Tapos, sinasabi nila sa akin na mag-aasawa ka na daw. Sabi ganun, walang ganun, Sam. Sabi niya, may sakit yung grandma ko. And yung grandma ko, ayaw pumunta ng ano daw, ng doktor. Tapos yon, siya lang daw ang nakakapilit na pumunta ng doktor. So, ayun daw, okay naman na. ninety years old, my gosh. Tapos tinatanong niya ako kanina, sabi niya, tingin mo ba abot ka ng ninety years old? Sabi ko, hindi ko alam. So, yon, so depende. Sabi niya, ah, siya rin daw, hindi daw niya alam. Ganon. Tapos, yun. So, sabay kami umuwi kasi hinatid niya ako, pambawi niya. Siyempre, sobrang na-miss ko siya. Alam mo yun. So, hinatid niya ako pa uwi. Kaya, ay nako, gora ang Mama Sam ninyo. Ganon! And then, ayun. So, gusto ko rin magpasalamat syempre sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at support na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre. Gusto ko rin magpasalamat sa mga bago nating subscribers kasi araw-araw nadadagdagan tayo ng subscribers at dumadami na tayo ng bonggang-bongga. Yes, may mga nawawala pero may mga pumapalit naman. So, yon. So, thank you so much. And then, ayun. So, syempre sa mga makasolid na talaga namang nananatili dito lagi at inaabangan ang ating Mama Sam Vlog, maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. Chill-chill lang and be positive.
And then, ayun. So, maraming salamat dahil lagi kayo nandiyadyaan. So, yan. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo ng bonggang-bongga na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, eto nga, kinoronahan na ang bagong Man of the World Philippines twenty twenty-four after ngang mag-resign nung reigning title dito sa Man of the World. Ayun nga, so napalitan na siya ni sino ba to? Si Ian Abad Santos. Ayun. So, sa mga nagtatanong sa akin, magkukumpit ba rin ba siya? Hindi ko alam. So, syempre, tapos na yung Man of the World International. So, wala na siyang lalabanan. Siguro, kaya siya ang nag-turn over para magawa niya ang tungkulin ng isang Man of the World. Ayun, siya ang magpapatuloy nun. Syempre, kapag may mga activity, siya yung a-attend and then bayad yun, no? Di ba? Doon naman sa mga chika na hindi kasi nagbabayad yung Man of the World Organization. So, parang feeling ko hindi naman. Hindi naman siguro papalit to kung alam niya na wala naman siyang mapapala dyan, di ba? Bukod doon kasi syempre sa title, syempre may mga racket-racket din yan mga yan. At ayun ang bongga dyan. And then, ganun talaga, may mga umaayaw sa rules dahil hindi nagugustuhan yung patakaran. Meron naman na willing na willing talagang magtrabaho para sa Man of the World. Kaya, congratulations syempre sa Man of the World. And then, ayun. So, tingnan natin kung ano pa ba ang mga magiging eksena. Eh, bakit naman si Kenneth Cabungcal nung nakaraan taon, di ba? Siya ang naging Man of the World of the Philippines. Pero, tinapos niya man yun yung reigning, ano niya, reigning niya bilang Man of the World. So, ibig sabihin, walang problema. Siguro may mga nagkakataon lang na, alam mo yon na may meron silang gustong gawin. Eh, baka kasi sa kontrata nila, ang nakalagay doon, ah, a-attend sila sa mga event. Ito yung event na pupuntahan nila, ganito, ganito. Siguro nainip yung reigning, o, di ba? Pero ito namang bagong Man of the World ay willing naman na gawin ang kanyang duty and responsibility ng bonggang-bongga. Kaya congratulations kay Ian Abad Santos. So, di ba? And mabuhay ang Man of the World Philippines. So, yun, nakakaloka. And then, ito na, para naman sa sumunod natin, chika. Ay, nako, nakakalokang intriga from Nigerian beauty queen. Oho, ayun nga. Sabi niya, kasi nga, may nagkaroon kasi ng problema itong si Nyekachi Douglas kasi nga gusto pa niya itong mag-join sa Miss Nigeria Universe. Kaya lang, parang binan yata siya. Hindi ko alam kung ano yung eksaktong dahilan kung bakit siya binan. And then, ayun, so nag-ask siya ng, ng information or nag-ask siya ng tulong yata sa Miss Universe organization kasi sobrang na heartbroken siya. Oo. Kasi alam naman natin tong si ano, si Nyekachi Douglas ay talagang gusto mag-join sa Miss Universe. Matagal-tagal na tong sumasali sa mga Miss Nigerian Universe. Talagang pabalik-balik siya hanggat hindi niya nakukuha talaga yung ex, yung title, hanggang sa hindi siya maano. Pero parang may humaharang sa kanya lagi. Alam mo yon, hindi ko alam kung ayaw sa kanya. Alam mo, sa totoo lang, minsan nga nagtataka ako eh. Sa laban niya natatalo siya. Eh, ang galing-galing naman ng babaeng to. Eh, doon nga sa Miss World, naka ano yan, di ba? Naka top five yata. Mm-hmm. So, yon. So, sabi ko, imposible na, alam mo yon, sasabihin mo, may attitude, parang feeling ko wala naman. Talagang may bumabara lang talaga sa kanya ng bonggang-bongga. At parang feeling ko tama yung ginawa niya na nagdirekta siya sa Miss Universe. And then, of course, kahit si Miss Nigeria na naging first runner-up sa Miss Universe nung nakaraang taon, ay suportado niya nga itong si Nyekachi, si Nyekachi Douglas. So, suportado niya. And then, ayun, talagang ilalaban yata nila to. And good luck sa kanya. At tingnan natin kung paano niya to maipapanalo ng bonggang-bongga. Lalo na ngayon na may problemang ganito, di ba? So, mahirap to para sa isang kandidata. Pero, syempre, sabi ng ganon, kung nasa tama naman ang katwiran mo, ay ipaglaban mo. Ganon! So, yun, nakakaloka. Good luck. Oo, good luck talaga. Medyo mahirap yan. Mm-hmm. Pero ako kasi para sa akin, dapat noon pa nga yan nakapag-compete talaga sa Miss Universe eh. Kung tutuusin, deserve na itong manalo ng Miss Nigeria eh. Baka ang layo pa ng marating niyan, di ba? So ngayon, dahil may humaharang sa kanya, ay parang feeling ko mas mahihirapan siya ipanalo to. Pero pera na lang kung magpapalit ng organization. So tignan natin kung ano ang susunod na balita. And then, eto nga, para sa sumunod natin, chika, Kenneth Cabungcal nasa Pilipinas na. So, Mama Sam, tingin mo, si Kenneth sa Man of the World naging first runner-up and then dito naman sa Supranational ay naging fourth runner-up. So, tingin mo, downgrade ba ang nakuhang posisyon ni Kenneth Cabungcal sa Mister Supranational? Mm-hmm. From the first runner-up to fourth runner-up, kung iisipin mo, the number is going down, <laughs> no? Di ba? Pero, nasa quality kasi yan ng pageant. Doon kasi sa Man of the World, syempre parang feeling ko, bago pa lang naman siya, unti-unti pa lang siya nai-introduce sa atin. And then, ayun yung nag-first runner-up si Kenneth Cabungcal doon. So, that is the lucky day for Kenneth Cabungcal. Sayang nga lang, hindi niya nakuha yung mismong title, di ba? And then, dito naman sa Supranational, hindi mo din masasabi na downgrade siya kasi ang Supranational ay higher naman dito sa Man of the World. Kumbaga, parang ganito lang yan.
Uh, galing siya sa Miss Grand, tapos nagpunta siya sa Miss Universe. O halimbawa kay Anntonia Porsild, first, uh, dati siyang title and then first runner-up siya sa Miss Universe. Hindi mo rin masasabi na downgraded si Anntonia Porsild kasi malayo ang narating niya sa Miss Universe. Kumbaga, yes, reyna siya dun sa Supra. Kaya lang, syempre, ayun nga, nawala sa kanya yung parang, parang, ay, queen kasi yan eh. Yung quality ng parang, ay, nako, kinikilala tong Diyosa dito, tapos pagdating dito, first runner-up lang. Pero kung iisipin mo, mataas pa rin talaga ang universe. Saka kanya-kanya yan eh. So, once na sumalang naman talaga ang kandidato, ay mararamdaman na na ma-downgrade sila, possible na matalo sila, possible na hindi sila makapasok. Pero para sa akin, si Kenneth Cabungcal, good job! Kasi kung iisipin mo ha, first runner-up siya doon at fourth runner-up siya dito. So, parehas pa rin siyang nakarating ng top five. And then, doon nga sa iniisip ng iba, naku, mukhang hindi na makakarating ng top five yan, baka hanggang top twenty lang yan. Pero ang layo nung narating. So, ibig sabihin, job well done. Di ba? Kasi mahirap naman talaga yung competition doon. Plus, malalaki yung ano, mahirap yung mga kalaban. Pero narating niya pa rin yung top five. So, ibig sabihin, panalo pa rin talaga ang eksena niya. Pero yun nga, kung titingnan mo yung number, so medyo mapapaisip ka. But is still supranational kasi mas mataas kaysa sa Man of the World. Kaya parang ganun pa rin yun. So, job well done and congratulations syempre kay Kenneth Cabungcal. O, di ba? Ay nako, mahirap kaya mag-compete sa international pageant. Pero napakaswerte dahil ayun nga, nakaka-top five pa rin tayo. So, hindi man natin nakuha yung corona, alam ko na panalo pa din. Di ba? So, yun. So, para naman sa sumunod na chika, tingin mo, Mama Sam, makaka-level kaya etong bagong Miss Grand India sa mga naging representative ng India sa Miss Grand International? Mm-hmm. After nga na maka-runners up at maging title ng mga pinanlaban nila dito sa Miss Grand International. So ngayon, ang question, yung bago bang title holder ay kaya-kayang pantayan yung mga nagawa ng mga kandidata noon sa Miss, ano, Miss Grand? Uh-huh. To be honest, minsan iisipin mo, ay nako, parang downgraded yung bago nilang ano, bago nilang kandidata. Parang ganon. Pero hindi mo kasi masasabi din yan kasi hindi pa naman nagsisimula yung pageant. Saka syempre may preparasyon pa siya, tapos hindi natin alam kung ano nga bang eksena ang gagawin ng bago nilang winner, di ba? So hindi natin pwede i-underestimate dahil doon sa, ay, feeling naman natin parang downgraded yung beauty niya tapos maliit pa. Baka mamaya pagdating sa Miss Grand, ay nako, biglang umariba yan ng bonggang-bongga at umeksena. Kaya hanggat hindi pa nagsisimula yung Miss Grand International, wala pa tayong pwedeng sabihin kung may El Tocuyo ba ang isang kandidata or downgraded nga ba siya.
So, tingnan muna natin yung preparasyon, tingnan natin yung mga possibility na pwede niyang magawa para sa kanyang laban, para mag-shine siya ng bonggang-bongga. Kasi ang Miss Grand, hindi naman to sa sino ba ang matangkad, sino ba ang maliit, sino ba ang maganda, sino ba ang caliber. Ito ay kung paano nila inilalaban ang kompetisyon at kung paano nga ba sila e-eksena ng bonggang-bongga at mag-shine sa kompetisyon. So, yon. So, depende yan sa magiging laro nila. Eh, para lang yan si, ano, di ba, si Rachel nung nakaraang taon, hindi naman knowing na parang, ay, nako, ito na yung mananalo. Pero, nandoon kasi na lumalaban talaga, di ba? So, yon. So, ganun din lang yan. So, depende yan sa paghahanda na gagawin, syempre, ng bagong Miss Grand India. So, yon. So, good luck na lang sa kanya. At kung may autokuyuman siya, edi congratulations, <laughs> charot. So, yon. So, good luck. At para naman sa sumunod natin, chika, category is face. Oho. So, tingin mo, Mama Sam, ah, Hene-, Jimena Navarrete ng Mexico at saka si Victoria. Mm-hmm. Si Victoria ngayon ng ano, Denmark. Mm-hmm. Sino daw ang mas bongga? Mm-hmm. So, ang naging susi nila parang manalo ng Miss Universe, syempre yung face card na tinatawag, yung face value. Oo, parang feeling ko. Kasi pagdating naman sa performance, hindi naman sila ganun kabongga mag-perform kung iisipin mo ha. Hindi naman ganun kakabog eh. Kahit nga yung Q and A nila, hindi rin naman ganun kabongga eh. Pero kung face card ang pag-uusapan ay talaga naman pak na pak, face value talaga ang dinaan, yung charisma na tinatawag. Bukod doon kasi sa maganda na sila, tapos nag-uumapaw pa talaga yung charisma kasi marami namang magaganda na wala din dating. So yon. So ayun yung naging susi. Pero kung tatanungin mo ko sa kanilang dalawa, si Jimena Navarrete or si Denmark, sino ang pipiliin ko? To be honest, I love yung beauty kasi ni Jimena Navarrete. Oo, kasi during that time na na Miss Universe siya, yung mga photos niya talagang pak na pak talaga. Ang ganda. Gusto ko kasi yung black hair, tapos ah, yung mga mata niya, sobrang winner. Ito namang si Denmark, Diyosahan yung dating, pero I choose yung beauty ni Jimena Navarrete para sa kung ip- ipagkukumpara mo silang dalawa, mas gusto ko yung mukha ni Jimena Navarrete talaga kasi Diyosang-Diyosa talaga. Tapos alam mo yun, yung ang ganda nung, ang ganda nung appearance. Tapos ang lakas nung appeal, ganon. Ewan ko sa inyo ha, pero kung sa kayo ang papipiliin ko, mamili na lang kayo, i-comment na lang ninyo yan, di ba? Diyos ko, nakakaloka si Jimena Navarrete. Pero ito ang sumunod na chika. Mm-hmm. Mama Sam, tingin mo, Yllana Aduana, bakit hirap manalo kay Chelsea Fernandez? Mm.
Minsan na sila naglaban ng Binibining Pilipinas, di ba? Mm-hmm. Noong, nung time na yon, mas umangat si Chelsea Fernandez, mas napansin siya ng organization, mas nakarating siya sa dulo ng competition at nakakuha ng corona. Hindi ko alam kung ano yung problema kay Yllana Aduana. Siguro yung kung paano siya umatake minsan. Kasi parang dahil competitive siya, nagmumukha kasi siyang, alam mo yun, yung laban na laban. Hindi katulad ng kay Chelsea na chill-chill lang. Dito sa Miss Universe Philippines, kung papanoorin mo yung simula nila, parang mas bongga talaga si Yllana Aduana, binobonggahan niya talaga. Pero si Chelsea, parang simple-simplihan lang. Pero yung malapit na yung competition, talagang doon talaga, pasabog talaga ang Chelsea Fernandez, di ba? Siguro dahil yung personality. Oo, doon sila nagkakatalo sa personality. Yung personality kasi ni Chelsea Fernandez, medyo may pagka-bubbly. Tapos, alam mo yon, yung kaya niya talaga makakatch talaga sa lahat ng mga taong nasa paligid niya. And then plus, yung kung paano talaga siya gumalaw, very competitive. So, eto naman si Yllana Aduana kasi minsan may moment kasi na may pagka-serious doon sa ginagawa niya. Ayun yung medyo yung diferensya eh. Yung personality talaga, importante talaga na kailangan yung personality mo alive na alive, bubbly ka, and then plus nandoon na hindi talaga sila nakakaramdam ng pagka-bored sa'yo. Plus nandoon, alam mo kung paano laruin talaga yung entablado. Mm-hmm. Ayun ang maganda kay Chelsea Fernandez. At ayun yung napansin ko kung bakit niya natatalo si Yllana Aduana because of the personality. Yung personality kasi ni Chelsea ay talagang mas kabog, mas bongga, mas palaban, at nakikita ko na talaga umaariba talaga ng bonggang-bongga. Ewan ko sa inyo, pero yun yung nakikita ko at mas lumalakas yung laban niya. Mm-hmm. Di ba? Napansin ninyo, mas parang mas kabog talaga siya at mas iba yung datingan. Ganon! Kaya natatalo siya ni ano, natatalo siya ni <laughs> Yllana Aduana. Pero tingnan natin sa mga susunod na panahon, ayan, kasi wala na si Chelsea Fernandez sa competition, kung mananalo na nga ba ang Yllana Aduana. Saka kasi ngayon taon na to, sa totoo lang, pwede naman si Yllana Aduana manalo ng Miss Supranational eh. Kaya lang, ang pinili kasi niya, uh, Universe or Nothing. Ayun yung pinili niya. Pero kung sana, no, nag-ano siya, nag-supranational, ay, swak na swak din siya doon. Anyway, good luck, Yllana Aduana. And then, ito para sa sumunod natin, chika.
Ano ang pipiliin mo? Sino ba ang mas caliber nung nineteen ninety-four o nung two thousand eighteen? Top three noong nineteen ninety-four para sa akin. Mm-hmm. Kung papapiliin ako ha, yung top three ba ng nineteen ninety-four or yung top three ng two thousand eighteen? Yes, two thousand eighteen nanalo ang Philippines. So, gusto ko yun. Pero kasi nung time nung nineteen ninety-four, gusto ko yung mga kalibre ng mga candidates. Pare-pareha silang magaganda. Diyosahan talaga yung dating. Plus, nandoon, Diyos ko, favorite ko si Carolina Correa Gomez ng Colombia. Ang gandang-gandang-ganda ako sa kanya. Plus, nandiyan dyan pa si Minorca Mercado. So, talagang iba. Dito kasi sa batch ni ano, nila Ahtisa, para sa akin, medyo naboboringan kasi ako kay South Africa. Tapos, soso lang yung dating ni Venezuela. Hindi naman ganun talaga kapak. Yes, sexy. Klaro maglakad. Pero, yung caliber ng dating, parang kung ikukumpara ko kay Minorca Mercado, ay iba si Minorca Mercado talaga. Yung alam mo yung pa, yung lahat talaga ng mga photos niya, talaga kung magpo-post yun, pak, iba, Diyosa. And then, gusto ko rin si Sushmita Sen kasi during that time, nako, si Sushmita Sen nakakaloka. Talagang, yung alam mo yun, lalo na in-announce siya, ah, di ba? So, yun. So, plus gusto ko si Minor, ah, si Carolina Correa Gomez ng ano, Colombia. So, silang tatlo, talagang bet ko talaga yan. Sushmita Sen, ah, Venezuela, Miss Venezuela, at saka ito ngang si Miss India. Ah, si Miss India at saka si Minorca Mercado. O, di ba? So, yung sa twenty eighteen, syempre happy ako dahil Catriona Gray ang nanalo dyan, Philippines, ayun. Pero hindi ko bet yung mga nasa paligid niya, maliban lang kay Catriona Gray. Charot. So, yun. Ewan ko sa inyo. So, sino ba ang naging bet ninyo sa kanila? So, i-comment below mo yan nyo sa kanila. So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!